Alas dose na. Mwah, mwah, chup, chup. I love you too. Palakpakan natin si Lord. Mahina. Ang hindi pumalakpak, kukunin ni Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. Praise God. God is good and great because God is the way, the truth, and the life. Ang Diyos ang tunay at totoong daan, katotohanan at ang buhay. Amen. Muli, para marinig ni Lord at ni birthday celebrator, Mayor Girlie Maita Javier Ejercito, ang inyong malakas na palakpakan. Palakpakan natin sila. Since we are going on live, streaming in different applications, I would like to greet our brother Muslims sprawling all over the Philippines, in the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. Our brother Muslims, Tausug, Maranao, and Maguindanaoans. Our brother Muslims and sister Muslims, I know you are fasting and uh, we just finished the Fitr. That's why I would like to greet all our brother Muslims. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Praise be to God, Allah Almighty. Ojubillah min shaitanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To God be the glory. And since we Pagsanjeños are peacemakers, please do kindly greet the, the person beside you. Peace be with you. Dahil tayo mga Pagsanjeño ay mga disente, disiplinado, at may delikadesa. At hindi tayo marunong basta-basta na lang mag-alipusta o magpahiya at mambastos ng kapwa Pagsanjeño. Amen? Kaya't bilang tunay na Pagsanjeño, patunay sa aking interview kay Julius Babao one month ago sa kanyang Julius Babao YouTube channel. Isang buwan pa lang, nakakatuwa, three million views na po.
Gaya nga ng uh, sinabi ko doon sa aking interview, eh, sa loob ng isang oras, napakarami naming pinag-us- napakarami naming pinag-usapan ni paring Julius Babao. At uh, ang tunay na pagsanghenyo nga ay matino, magalang at maayos. Yan ang tunay na pagsanghenyo. Amen? Kaya't wala po kayong maririnig sa aking paninira ngayong gabi. Dahil, dahil hindi na kailangan siraan. Lord, bahala ka na sa kanila. Eh, ako naman po ay naniniwala sa the natural code or the natural law of karma. Dahil sabi sa Holy Bible, you sow what you reap. You reap what you sow. Kung ano tinanim, yun ang aanihin. At kung ano ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo sa Diyos. The Holy Bible says, do not do unto others what you do not, do not want others to do unto you. Amen? Yan po ang payo sa akin ng aking mahal na tiyuhin, Pangulong Mayor Joseph Erap Ejercito Estrada. Palakpakan po natin po. E nagkataon naman, pareho kaming gumanap na Asyong Salonga. Eh si Asyong Salonga, maraming kaaway. Di po ba? Kaya kagaya ng aking idol na si Pangulong Mayor Joseph Erap Ejercito Estrada, nagkaroon ng maraming kaaway sa pelikula bilang Asyong, sa totoong buhay bilang politiko, public servant leader, nagkaroon din ng maraming kaaway. Kaya ganun ang sinapit ng aking mahal na tiyuhin. Pero kahit matindi ang mga pagsubok o challenges na dumaan sa kanyang buhay, eh, wala siyang sinabing masama o inaway man ang kanyang mga kaaway. Kaya kahit ako, bilang inyong dating punong bayan ng siyam na taon at naging gobernador ng lalawigan ng Laguna ng apat na taon, kahit ako po ay pinadapa at tinadyakan ng sunod-sunod, eh wala po, wala po silang maririnig o gagawin ko na masama sa kanila. Lord na ang bahala sa kanila.
Because I believe in the natural code, the natural law of karma. Amen? Alam po niyo, nakakalungkot isipin, sunod-sunod na naging dagok ko sa buhay. Nakita niyo naman, siyam na taon akong mayor ng Pagsanjan. Twice pinarangalan, one of the ten most outstanding mayors of the Philippines. Not once, but twice. At salamat sa aking mga naging kasama noon sa pamahalaang bayan. Lahat magagaling, lahat matatalino, walang itatapon. Kagaya na lamang ng aking naging administrador na siguradong magiging konsehal ng bayan, Kuya Mike Delto Abarquez Junior Napakarami pong parangal ang aming nakamit nung ako'y punong bayan. Magmula sa isang tulog na bayan, sleeping town, naging boom town ang bayan ng Pagsanjan. Ginawa kong number one ng Pagsanjan.